Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. By the way, my name is Rosaline. Call me uh, Rose for short. Kung first time ka sa aking YouTube channel, please like, share, comment, and subscribe my YouTube channel, Rosaline. Uh, by the way guys, meron akong i-share na video sa inyo about po to sa isang tinaguriang superfood, especially dito po sa Middle East, dito sa gitnang silangan. Ito po ay ang dates or tamer or ratab. Ipakikita ko po sa inyo yung mga sample ng dates. Ito po. Ito, nakita niyo ito. Ito po yung fresh na dates or tamer. Ayan. Ratab naman ang tawag dito sa U A E. Ayan. Dahil marami pong puno dito sa labas ng bahay ng amo ko. Ayan. Araw-araw marami nakukuhang mga ratab or dates or tamer. Iba-ibang klase po ito. Meron po dito isang klase rin ng dates. Ito po. Ito, fresh din po ito. Same lang din siya. Ayan. Pero mas marami siyang mas light na kulay yellow. Ayan. Ito siya. Fresh po yan. Ito namang isa, medyo dark color po yan. Ito. Para na siyang nagiging, alam niyo yung grapes na pagka natutuyo na. Ayan, parang pasas. Ayan, ganyan na siya. Oh. Ayan. Alam niyo ba guys, maraming benefits itong dates or tamer sa ating katawan. Ito po pala, nakikita po itong mga dates na to. Uh, dito po sa parting gitnang silangan or Middle East. Dito po sa United Arab Emirates, sa Kuwait, Qatar, Saudi, um, Bahrain, Lebanon, at kung ano-ano pa pong bansa. At hindi lang sa Middle East, kahit sa Pinas meron na rin po niyan. Ayan. Sasabihin ko lang po sa inyo kung ano-ano ba ang mga benepisyo nitong mga dates sa ating katawan. Ayan. Ang unang-una po, ang dates po ay mayaman ito sa vitamins, minerals, at antioxidants. Ayan. Uh, number two, pampatibay ng mga buto. Number three, pampababa ng level cholesterol. Ayan. Yung matataas ang cholesterol sa katawan, ayan, maganda po yung dates. At number four, mabuti rin ito para sa anemia. Yung ma uh, low blood, yung mababa ang dugo. Yan. Number five, boost brain health. Number six, support healthy bowel movements. And number seven, uh, may lower cancer risk. Number eight, provide wholesome nutrition during pregnancy. Ayan. Number nine, help manage diabetes. And number ten, reduce inflammation. And eleven, support kidney health. Number twelve, uh, could increase male fertility. And number thirteen, boost hair health. Yan, maganda rin pala yan sa ating buhok. Yan, nakakabigay din ng pagpapaganda ng buhok natin. Yan. Number fourteen, fights infection. Number fifteen, promotes oral health. And number sixteen, regulates blood pressure. Yan, yung matataas ang mga B P or blood pressure. Yan, maganda rin po itong dates. Number seventeen, natural sweetness. Yan. Mata ang hindi niyo po natatanong, ito pong dates ay natural po yung tamis niya. Kahit na yung may mga diabetes, okay lang po kumain ito dahil ito ay natural sweetness. Yung tamis po niya. Ayan. Tapos, number eighteen, redu- reduces weight loss. Ayan, nakakapagpababa din pala ito ng timbang. Ayan. Sa umaga. Ayan, sa umaga po ang pinakamagandang time na kainin itong dates as a pre-workout snack and as a evening snack too. Ayan. Pinaka uh, pre-workout na raw po ito na snack sa morning at ganun din sa gabi, sa evening. Ayan. Tapos, ilan ba yung dapat na makain natin sa isang araw? Ang sabi po rito, dalawa hanggang pitong pirasong dates sa isang araw ang dapat natin makain. Yan. Kasi ang sabi dito, um, dates have uh, sweet benefits for heart. Yan. And uh, very healthy and highly recommended based on the Islamic religion. Yan, yan po ang sabi. Tapos, ang sabi pa po dito, uh, drink plenty of water when eating dates to help with digestion. Yan. Pag daw kumain kayo ng dates, uminom kayo ng maraming tubig. Yan. Tapos, sabi naman dito rin, uh, avoid drinking water immediately after eating dates as it can cause a cough. Yan. Pagka kumain daw kayo ng dates, huwag daw agad iinom ng tubig kasi ito, nagko-cause daw po ito ng pag-ubo. Yan. Tapos sabi pa, keep your mouth clean. Yan. Pagkatapos nyo kumain, kailangan mag-toothbrush or linisin agad yung ating bibig. Yan. Because dates are very sticky, which might lead to tooth problems. Ayan. Medyo baka daw sumakit ang mga ngipin natin kung hindi tayo agad mag-toothbrush or, or maglinis ng bibig pagkatapos natin kumain ng dates. Kaya kailangan toothbrush agad, maglinis agad. Ayan. Papayo ko lang po, mas maganda pong kumain tayo ng dates, kung lalong-lalo na kung nandito po tayo sa parteng Middle East. Sa isang araw, at least two to seven pieces pa lang kailangan natin makain. Yan, dahil marami nga siyang benepisyo, gaya ng nasabi ko po kanina. Yan. Hanggang dito na lang po ang aking video na nagawa. Sana nagustuhan niyo po itong aking ginawang video. Salamat po ng marami sa panonood. Huwag niyo pong kalimutan, please like, share, comment, and subscribe ang YouTube channel, Rosalind or Rose. Uh, God bless you all po. Hanggang dito na lang po. Bye!